Live ng Eat Bulaga nagkagulo dahil sa nangyari. Ano kaya ang dahilan? Pangako ni Tito Sen sa lahat, nagsisimula na. Tash niyanig na naman lahat, ilang araw na namang nagtrending. Dalawang TV network, tinalo ng nag-iisang Eat Bulaga. Ngayong Sabado nga June 28, 2025, ay opening pa nga lang ng Eat Bulaga, ay talaga namang pinasayaw at pinaindak na kaagad ang mga manunood at mga studio audience, dahil sa hataw na Zumba ng mga Dabarkads sa opening ng Eat Bulaga, kasama ang Zumba King. Ngayong Sabado din nga, ay nakilala na rin ang mga bagong batch ng EBest Scholars ng Eat Bulaga, na may iba't ibang kwento ng buhay, pero may iisang pangarap, na makatulong sa kani-kanilang pamilya, at makatapos ng pag-aaral. Na kung saan, ay bukod nga sa tuition fee kada semester, at allowance na matatanggap nila buwan-buwan, ay nakatanggap din nga sila ng mga bagong mga cellphone mula sa Eat Bulaga. At bukod nga sa EBest Scholars ng Eat Bulaga, ay inanunsyo na rin ni Tito Sen ang mas malaki pang pagtulong sa mga estudyante, na ang VST Scholarship Foundation, na ilulunsad naman ni Tito Sen para sa mas malawak na pagtulong sa mga gustong makatapos ng pag-aaral. Gaya nga ng pangako noon ni Tito Sen, na napag-usapan na rin natin. Pero, sa kabila nga ng mga positibong mga comments at reaksyon ng mga netizens, sa mga bago na namang matutulungan ng Eat Bulaga at ni Tito Sen, ay syempre, ay hindi nga mawawala ang mga bashers, na kabaliktaran naman ng mga natuwa at positibong comments sa Eat Bulaga. Gaya nga ng isang ito. Pero syempre, ay agad namang nag-react ang mga legit Dabarkads netizens, na hindi na nga natin ipapakita sa ngayon.
At dapat naman ngang abangan sa Eat Bulaga ang mangyayaring showdown ni Ian Red sa Team Studio at Iana sa Team Barangay, na inanunsyo nga ng mga Dabarkads noong Biyernes June 27, na dapat ngayong Sabado nga mangyayari, pero dahil hindi pa daw nila alam kung anong showdown ang gagawin nila, ay next week nga daw natin ito malalaman at mapapanood. Na kung saan, ay dapat nga nating abangan ang showdown na ito sa Eat Bulaga next week. Samantala, talaga namang niyanig na naman nga ni Tash ang lahat, matapos ngang ilang araw na naman siyang mag-trending. Sa katunayan nga, ay mula pa nga noong June 9, June 10, at June 11, ay matatanda ang nag-trending na nga si Tash, at ang kanyang pinagbibidahang Bad Genius the Series. Na makikita ngang nasa number 10 at number 11 trending list nga ito noong June 9, nasa number 26 trending list naman noong June 10, at nasa number 33 at number 49 trending list naman ito noong June 11, na tatlong araw ngang nagtrending noon. Na naulit pa nga noong June 17 at June 18, na kung saan ay makikitang dalawang araw namang nagtrending si Tash at ang Bad Genius the Series, na makikita ngang nasa number 4 at number 30 trending list nga si Tash at ang Bad Genius the Series noong June 17, at nasa number 20 at number 23 trending list naman ito noong June 18. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil naulit pa nga yan noong Miyerkules June 25, at Huwebes June 26, na kung saan ay makikita namang trending pa rin ang Bad Genius the Series ni Tash, o ang Bad Moves, Genius Minds. Na kung saan, ay makikitang nasa number 20 trending list nga ito noong June 25. At makikitang nasa number 37 trending list naman ito, noong Huwebes June 26. Samantala, muli na naman ngang pinatunayan ng Eat Bulaga ang lakas nito, at ang pagiging hari nito sa noontime. Na makikita nga ang pinagkaiba ng lakas ng dalawang magkatapat na noontime show sa bansa, dahil sa dami ng mga nanunood sa kani-kanilang YouTube livestream. Na sa katunayan nga, ay noong Biyernes pa nga lang June 27, ay makikita na nga ang lakas ng Eat Bulaga, na makikita ngang may mahigit 148K nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga.
At sa kapareho namang oras noong Biyernes, ay makikitang may mahigit 67K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero, ngayong Sabado naman nga June 28, ay lalo pa ngang makikita ang pinagkaiba ng lakas ng Eat Bulaga sa katapat nito sa noontime, dahil 30 minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 54K na agad ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 6.5K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 109K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 56K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 118K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit 85K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit 125K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng EB. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit 55K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Na muli na naman ngang pinakita ng Eat Bulaga ang lakas nito ngayong Sabado. At syempre, ang pagiging hari talaga nito ng noontime mula noon hanggang ngayon. Pero, hindi nga lang yan, dahil hindi nga lang ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa Eat Bulaga TVJ ang panalo sa online views, dahil kahit nga ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5 ay talaga namang panalo din. Dahil sa kaparehong oras din, ay makikitang mas madami pa rin ang nanunood sa YouTube livestream naman ng Eat Bulaga sa TV5, kung ikukumpara nga sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network. Dahil makikita ngang sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 26K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa TV5. Pero, makikitang may mahigit 15K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime sa GMA Network. Na makikita ngang hindi lang sa YouTube livestream ng Eat Bulaga panalo ang mga Dabarkads, kundi maging sa YouTube livestream din nga ng TV5.
Natandaan, na kinunan natin ito sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?